Maalinsangan ng hapon sa parking lot ng Valle Verde Executive Center nang bumaba si Ramon Escueta mula sa kulay abo niyang S U V, suot ang lumang polo na parang nalabhan sa sabon ng palengke at pantalon na ilang ulit ng tinahian ng misis. May bitbit siyang susi, ngunit higit na mabigat sa palad niya ang mga sulyap ng apat na junior associates ng kumpanya, sina Paula, Jared, Mika at Chris, na kasalukuyang humihigop ng cappuccino sa tabi ng puting sedan ng kanilang team lead. "Uy, dumating na ang dry rare," biro ni Jared. Bahagyang itinaas ang tasa na parang nag-aalay ng toast sa kahirapan. Humagighik si Paula, sabay kurot sa braso ni Mika. "Baka pwedeng paparkin mang sasakyan ko mamaya, ate, ha?" Sumabog ang tawanan. Reflex silang nagtakip ng bibig pero lalong lumakas ang ingay. Tumango si Ramon, dahan-dahan parang sinisipat kung saan siya maaaring sumiksik na walang tunog ang kahihiyan. Hindi niya maaaring ipamalas ang inis dahil misyon niya ngayong araw na hindi mabunyag ang dahilan ng kanyang biglang pagbisita. Binuksan niya ang likurang pinto, sinilip kung maayos ang binili niyang dokumentong nakasilid sa maliit na briefcase, deed of sale, titulo ng lupa at makapal na folder ng plano. Bago tayo magpatuloy, i-comment mo muna kung saang probinsya ka nanonood. Kung hilig mo ang ganitong kwento, pakihit ang like, mag-subscribe at itap ang bell para hindi ka mahuli dahil bukas may bago na naman tayong kwentong puno ng twist, di ka panipaniwala at may nakakagulat na ending. Tara na, ituloy na natin. Nilapat niya yon sa upuan, saka marahang isinara ang pinto. Ngunit bago pa siya makalayo ay inambahan siya ni Chris ng tanong. "Oh kuya, dito ka ba permanently naka-assign? Gusto mo ba naming irekomenda kay Sir Ben para may tips ka rin?" Pumalakpak ulit ang grupo, tila tuwang-tuwa sa sariling biro. Si Mika naman, nilabas ang cellphone at palihim na kumukuha ng video. "Rare sighting of angkas driver in gated compound," bulong-bulong niya sa record button, sabay tawa ng pabulong. Tahimik lang si Ramon ngunit kumikirot sa kanya ang alaala ng labing dalawang taong pinaghirapan niya sa Saudi, ang bawat araw na binibilad ang balat sa ginawang mixing plant ng semento at ang kapalit na kuyom sa dibdib. Maipundar ang subdivision na dati pilapil lang ng palayan sa Bulacan. Kung alam lang sana ng mga ito kung anong ginagapang niyang pangarap, baka hindi sila ganito katingkad ang tawa. Bumuntong hininga siya, minuni ang sarili na hindi dapat mapikon sapagkat may dahilan ang lahat at may oras ang pagsiwalat. Sa loob naman ng gusali, naghahanda si Engineer Lorenzo Tan, project head ng real estate firm na Trilogy Builders. Meron silang meeting sa mysterious investor na bibili raw ng buong lote sa hilagang bahagi ng bansa. Subdivision na punteriang gawing flagship community na may sariling komersyo, eskwelahan at microgrid. Walang nakakaalam ng pangalan. Ang alam lang ng lahat, lumagda na ito ng letter of intent na may limang bilyong pisong puhunan.
Habang nagmamadali ang mga associates papasok, hindi pa rin nila tinitigilan si Ramon. "Uy, baka gusto mong i-car wash mo na rin to habang wala pa kaming kliyente," hirit ni Paula, pinapakita ang fingerprint sa pinto ng kotse. Ngumiti si Ramon, kanilang inakalang pahiyaning ng pagkamahiyain, ngunit sa loob-loob niya nagpipigil siya ng sariling pagtatanggol. Ayaw niyang lumuwag ang susi ng pasensya na kay tagal niyang hinugot sa balon ng pagtitimpi. Nang pumasok sila sa meeting room, nakasalang na ang projector. Kumikislap ang three D render ng Northwind Residencia. Painaupo sila ni Engineer Tan sa harap, pero nagulat ang apat na kabinaton nang makita nilang pumasok si Ramon kasunod ng presidente ng kumpanya, si Miss Natalie Yu, mismong nag-abot ng kamay sa kanya. "Sir Ramon, good afternoon. Pasensya na kung di kita agad nasalubong." Kumunot ang mukha ng apat sabay sabing parang chorus, "Sir?" Tumango si Ramon. Inabot ang kamay ni Natalie. "Ayos lang po, Miss Natalie. Ayoko pong makaabala." Nakatingin si Jared sa katabi niya si Mika, tila gusto niyang ipitin ang dila na kanina lang mas maingay pa kaysa printer.
Salamat sa pag-abot mo sa bahaging ito ng ating kwento. Kung nagustuhan mo ang eksena, pindutin na ang subscribe para hindi ka mahuli sa mga bagong storya na ina-upload ko araw-araw. Isang subscribe lang, pero napakalaking inspirasyon na para patuloy akong gumawa ng mga kwentong katulad nito. Maraming salamat. Tara, ituloy na natin.
Nagumpisa ang presentasyon at sa bawat slide, value engineering, sustainable drainage, fiber to home, si Ramon ang nagtatama ng detalye, nagre-request ng revision sa sukat at naglalatag ng anecdote kung paano mas titibay ang piling gawa kung gagamit ng slag cement na nakasanayan niya sa Riyadh. Mangha ang board, si Engineer Tan nanlalaki ang mata sa tuwa. "Sir Ramon, ibang level ang insight nyo. Parang dalawang dekada nang gumagawa ng subdivision." Napangiti ang lalaki. Inamin niyang dating foreman siya sa iba't ibang site sa gitnang silangan. At hindi man siya lisensyado, kasing lawak ng disyerto ang praktikal na karanasan niya. Sa dulo ng presentation, inilabas ni Natalie ang huling page, ang kasaraduhang dokumento. Binili na ni Ramon Escueta sa pamamagitan ng Escueta Holdings ang buong forty-two hectare parcel kasama ang rights sa komunidad. Napabulala si Paula. "Ha? Akala ko to driver lang kayo." Lumingon si Ramon. Sinipat ang apat sa likod ng salamin at dahan-dahang tumayo. "Driver din ako. Driver ng sariling buhay," mahinahon niyang sambit. Humakbang palapit sa kanila. Walang galit sa boses, ngunit ramdam ang bigat ng bawat salitang binuo ng pawis. "Nang una ko kayong marinig sa parking, naalala ko yung sarili ko nung unang araw sa abroad. Akala ng mga tao roon, wala akong pangarap. Pero hindi naman kailangan malaman ng lahat ang takbo ng makina bago ka makarating sa paroroonan, di ba?"
Hindi makatingin si Jared. Si Paula halos maiyak. Si Mika, pinatay ang cellphone at kumusod ng mata. Si Chris, kumapit sa upuan, tila nawalan ng lakas ng biro. Inilabas ni Ramon ang briefcase. Sutsutan si Natalie at pinapirma ang counter signature. Kasado na ang transaksyon. Si Ramon, sabik na tanong ni Engineer Tan, siguradong ready kayong pumasok sa board bilang major partner? Tumango si Ramon. Oo, pero may kondisyon ako. Gusto kong yung mga entry-level architect at engineer nyo galing state universities. At magtatayo tayo ng libreng training center para sa ex-O F Ws na gustong matuto ng C A D at building management. Palakpakan sa meeting room, lalo pang lumawak ang mukha ni Natalie sa saya dahil tatakbo ang proyekto sa mas mababang gastos at mas mataas na goodwill. Sa labas ng conference, nilapitan ni Mika si Ramon, kumakalog ang tuhod. Sir, pasensya na po kanina, hindi po namin alam. Magaan ang sagot ni Ramon. Minsan, kailangan talagang malaman muna natin pati amoy ng grasa para pahalagahan ang amoy ng pabango sa dulo. Inabot niya ang calling card niya. Sobrang payak. Ram Escueta, founder, Escueta Holdings. Kung gusto niya, simulan ng i-design ang marketing kit ng training center natin, sabi niya kay Paula. Napaluha si Paula, tumango, parang batang nakahuli ng pangarap. Si Jared, nag-alok mag-drive pa uwi kay Ramon, pero ngumiti lang ito. Ayos lang anak, sanay akong ako ang humahawak ng manibela. Paglabas ng gusali, sinalubong muli ng araw si Ramon. Sumikat ang liwanag sa tuktok ng S U V na kanina'y pinagtawanan at sa salamin ng bintana naaaninag niya ang sarili, hindi na bilang payak na driver, kundi bilang taong nagmaneho sa butas-butas na kalsada ng pagod at pagtitiis patungo sa subdivision na siya mismo nagtayo. Binuksan niya ang pinto, sumilip sa likod. Nandun pa rin ang lumang maleta na minana niya kay Itay. Puno ng resibo ng padala at ilang Polaroid ng asawang naghintay sa eleven years niya. Umupo siya sa driver's seat, sinindihan ang makina. Sa side mirror, tanaw niyang nag-uusap pa ang apat na kabataan. Hindi na tawa ang tunog, kundi bagong gantimpalang inspirasyon. Ipinid niya ang bintana, pinahid ang pawis sa noo, at habang umiilaw ang dash ng sasakyan, sumilay sa labi niya ang ngiting hinulma ng maraming taon sa ilalim ng araw ng disyerto, ngiting nagsasabing kahit sino mang small time sa tingin ng mundo, maaaring isang araw ang bumili hindi lamang ng sasakyan, kundi ng buong subdivision na tinitirhan ng kanyang mga pangarap.
Nakapulot ka ba ng aral sa kwento natin ngayon? I-share mo yan sa comments. Kung nag-enjoy ka, pakihit ang like. Huwag kalimutang mag-subscribe at itap ang notification bell para palagi kang una sa mga bago kong upload araw-araw. Ang suporta mo ang inspirasyon ko para gumawa pa ng marami pang kwentong tulad nito. Kita hits bukas!